Naglock. Naglock na grinder itong ginagamit ko ay nung umikot to. So kakalasin natin. Tingnan natin kung bakit uh, naglock ito. Sobrang pagod na rin siguro nitong uh, grinder na ito. Medyo matagal na ginagamit. Ayan, hugutin natin. Bali, tingnan natin kung alin yung nasira. So, kaya kailangan natin tanggalin itong uh, buong ito para mahila at uh, tatanggalin muna natin itong uh, carbon brush. So, ayan na. Okay, dahil sa maliit lang naman itong uh, bearing nito, nilalagyan ko lang siya ng long nose dito sa ilalim, tapos papaluin ko. Bahagya lang kasi naman ito madali lang bunutin, oh. Hindi naman kahirapan bunutin ito. Kasi nga maliit lang, oh. Baka medyo maluwag din pala. Oh, ito, bibili lang nito. Okay. Ayan, nakabili na tayo. Pareho-pareho naman siya. Hindi siya, ano, hindi siya mahirap hanapin. Ito, basta may number naman kasi siya eh. Ayan. Bali, ang bili ko dito, one hundred fifty. Lagyan na din natin ng maraming grasa kasi ito lang yung tornilyo natin. Ilagay na natin yung carbon brush niya para matesting na natin. Ayan, testing na natin. Kung okay na siya, oh. Okay na uli. Ganun lang kung uh, paano magpalit uh, ng uh, bearing ng uh, grinder.